Maybe 2 weeks bago mag PVL, kamusta naman yung preparation mo with your new team?
Actually, madaming nangyayari sa akin kasi nagka-injury ako sa tuhod. Pero, getting better na. Kasi tinututukan din ako ng Nxled na mga PTs at saka yung mga S&C and syempre, ako as a player, kailangan ko din mag-extra work, humabol sa team, ganyan. Pero at the same time, si Coach Taka naman, pinapapalo pa din niya ako kahit yung mga standing lang, service, ganyan, and passing. So, hindi naman totally nahuhuli and kaya naman humabol pagdating ng PVL.
Pwede ba naming matanong kung ano yung injury? Hindi naman siya major, ano lang.
Ano po siya? Ano ko ba sabihin? Kita mo, si Charit. Ano po, knee sprain.
Sa training mo na ko.
Opo.
Hindi naman siya makaka-apekto sa bagong season.
Sa ngayon, medyo may pain pa siya kasi sa PCL siya. Pero, ayun, sabi naman po ng doctors, mahahabol naman siya. And ano, hindi naman ako minamadali.
Anong tuhod pala, sorry?
Ito po, right. Sa back.
Pero may sinabi bang time na kung pwede ka ng mas, ano, I mean yung training mo mas intense na, may sinabi bang time kung kailan ka na pwede mag-start ng ganun?
Ano po, ang timeline ko po is March. Pero, if, depende po yun sa progress ko po. Kung hanggang saan ko siya kaya. Pero ngayon naman po, medyo mas okay na po siya. Kaya mas ano, confident kami na kayang humabol. Siguro hindi lang sa mga first few games. Pero at the same time, yung mga ano naman, susunod na game.
Ivy, kamusta na lang yung pag-integrate mo sa team so far and ano yung parang pinaka na-enjoy mo about being in a new team after F2?
Siguro dahil ano, young team kami. Kaya parang mas madaling mag-gel talaga sa kanila. And na may guide kasi kami, nila Ate Jo, ganyan, and nila Coach Taka, hindi talaga nila kami pinapabayaan. Kasi syempre, as a young team, parang iisipin nila na medyo immature pa, hindi pa ganun ka veterano, ganyan. Pero sa nakikita ko sa teammates ko, kahit mga bata sila, yung mindset nila is pang veteran.
Parang nauna na sabi ni Coach Taka, parang mas gusto ka niyang gamitin sa wing. So, ganun ba yung talaga magiging role mo?
Siguro, kasi si Coach Taka, iniisip niya yung for the future. So, sabi niya kasi sa akin, madami daw kasi sa ibang bansa na import na middles na halos kasing height ko or mas matangkad sa akin. So, parang pag sa wing kasi, onti lang yung mga tall players. Kaya parang sabi niya kung gusto ko mag ibang bansa, which is, syempre, sino bang aayaw doon, mag-wing daw ako.
So far, kamusta naman yung...
Actually, before nangyari itong injury ko, okay naman na eh.
Oo, yun.
Nakaka-adapt na ako, ganyan, okay na yung ginagalaw. Nangyari lang to, kaya medyo, ayun.
Mm.